Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Jr.
Maraming salamat sa napakainit na salubong na ibinigay ninyo sa amin dito sa grupong Alyansa kasama ang ating mga kandidato para sa Senado. Maraming maraming salamat. Akala ko pagkatapos ng halalan noong 2022 ay hindi na natin maririnig yung sigaw na BBM, pero dito sa Antipolo, dito sa Rizal, hindi niyo po nakakalimutan. Maraming salamat naman po. Well, papaalala ko lang po sa inyo, hindi po ako kandidato, baka ako mahalal ng senador, ha. Ito po ang ating mga sa senatorial candidate po. Maraming maraming salamat po. At nakarating po kayo dito sa ating kaunting programa para po ay mapakilala at maipagmalaki po namin ang aming kandidato para sa Senado. Ay, ngunit ay, palagay ko po, hindi pa po masyadong kailangan mangampanya dahil alam niyo naman po, kilala niyo naman po itong mga magagaling at magigiting na kandidato natin para sa susunod na halalan. At ako po ay napakadali pa para sa akin na mangampanya para sa ating mga kandidato dahil kilalang kilala naman, kung kikilatisin po natin, isa-isa yan, lahat po yan starring, ika nga, kung kumbaga sa sine, lahat po starring, hindi lang po yung ating mga superstar na mga artista, kung hindi lahat po ng kandidato para sa senador. Ay ngayon, itong mga magagaling na grupo na itong magaling na grupo na ito, pinagsama-sama po natin lahat po ng pinakamagaling at pinakamabuti at pinakamasipag na mga nagsiservisyo publiko sa lahat ng larangan ng politika ay nandito po sila. Kaya ako po ay napakapalad dahil naging madali po ang aking trabaho na Maikampanya ang ating mga kandidato. Dahil po, napalad din ako dahil iniisip ko po, kapag nahalal po lahat itong kandidato ng alyansa, ay napakapalad ko bilang Pangulo na sila po ay aking kasama, sila po ay aking kabalikat sa dami ng ating gagawin. Nakita niyo naman po yung video. Lahat ng malalaking programa, hindi lamang para sa Rizal, kundi hanggang sa buong Calabarzon po, ay kasama po yan. Eh, para matapos po natin yung mahalagang programang yan, kailangan na kailangan ko ang tulong ng ating mga senador. Kaya po, nandyan, kailangan ko po sila dapat mahalal talaga sa Senado. Madali naman po nga makita kung bakit dapat sila ay ilalagay natin sa Senado. Ang katotohanan, marami po sa kanila ay naging senador na. Naging senador na si Senator Cayetano. Naging senador na si Senator Lacson. Senator na si Senator Lapid. Senator Pacquiao. Senator Revilla. Si Senator Sotto. At saka si Senator Tolentino. Dagdag pa doon, si Senator Tito Sotto, hindi lamang senador, naging Senate President pa. At napakagaling na Senate President dahil masasabi ko po yun dahil ako, nung senador po ako, siya po ang aming Senate President. At nakikita po naman natin na makikita po natin na napakagaling niyang humawak ng mga 24 na senador na nagtatalo, na nagdidebate, ay lagi niyang nahahanapan ng paraan.